So, yeah. Kakailanganin naming mag-cut kayong lahat ng gastos nyo sa healthcare, sa edukasyon din.
<laughs> Oh, sigurado talaga ako dito na sobrang ganda. Tama, alam mo, hindi talaga maganda ang lagay nila. <clears throat> Maliban na lang sa nangyari sa atin, syempre. <laughs> Pero sa matalinong plano natin, magiging matagumpay ulit ang Africa. Oh yeah, true brother. Aba syempre, kung gumana naman to sa atin eh, paano hindi gagana ito sa mga third world nations? <laughs> Haha, galing natin.
<laughs> Anyway, sa in-group bias.
<laughs> Well, mas nakakatawa ka. Kasi hindi ko naintindihan yon. Hindi ko alam kung ano meron sa kung saan ka galing. Pero kung tatanggalin nyo ang paggastos sa aming healthcare.
Ah, patawad. Hindi na talagang kailangan pag-usapan ito ngayon. Ginagawa na ito ng mga gobyerno niya kaya...
Sandali! Ano?
Oy, relax. Okay lang naman kayong lahat. Maliban sa kanya, mukhang wala na nga.
Naku! Alam ko kung ano yan! Ilabas niyo kami dito! Ilabas niyo kami! Ilabas niyo ako dito! Ilabas niyo ako dito! Ah, po. Nalimutan natin ang EBOLA. Tama. Mukhang may napakahalagang matututunan tayo dito. Yup. So ano yun? Ang alin? Yung natutunan mo. Yung sabi mo eh.
Oh,
Akala ko ikaw eh.
Ako ba?
Eh wala naman ako natutunan. At ikaw? Parehas tayong wala. Huh. Napag-alala mo naman ako bigla. Si Mrsphericalphilippines ito. Bumalik kayo sa susunod at manood muli. <laughs>